Pero yung pwede kayo
Masyadong mapapagod.
Wow! Lagyan pa natin yan. Lahat?
Pasim ako.
Ha?
Ah, ang laki niyan.
Oh, galing!
Ang laki.
Laki!
Ang laki.
So ayun nga mga kabilas, may special tayo mga bisita. Siyempre, papadanas natin sa kanila kung paano tayo nagbablog. At gusto rin nilang matikman ang mga giant talaba dito sa atin. Isasama natin sila sa pagpupud trip at pangunguha nito. At dahil nga special sila mga kabilas ay sila muna ang bida ngayon, hindi muna kami ni Kabilas. At sa una mga kabilas ay nanguha muna kami ng talaba. Pababayaan natin silang mag-video. Sa kanila muna ang moment ngayon. Abaw, nakabilas, naka-English ka pa ay. At salamat nga po pala sa mga totoy na padaan diyan. Salamat na salamat sa inyo. Solid na solid talaga ang inyong suporta. Napakalaking tulong ang ginawa nyo sa amin ni Kabilas. Kaya ayun mga Kabilas, salamat sa inyong suporta. At ito pa mga Kabilas, gusto daw nilang matry kung paano linisan itong mga giant talaba. Talagang mag-iingat lang kayo madam dahil sobrang tatalas niyan. Talagang medyo nahihiya pa kami ni Kabilas at ninapadaan dyan dahil sila ang naglilinis ng kanilang mga pupud tripin. Pero okay lang daw yun mga Kabilas dahil sobrang saya nila dahil yun naman daw ang kanilang pinunta. Siyempre dahil hindi nila kaya magtiktik, si Kabilas Nunoy ang magbubukas niyan tapos ibibigay lang sa kanila. Kaya ito mga Kabilas, sa inyo na ulit ang moment ng pagbubukas nito. Let's go!
Buksan na natin! Buksan na natin!
Yeah.
Yan, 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 yan.
Ano ma'am, kaya? Uy! Laki! Wow! Ang laki guys talaba oh.
Anak pa! Anak pa!
May alimango!
Ah.
Tibay ng thirty pesos.
Tapos buksan na.
Tapos ko
Wow, may price pa yung ano mo.
Wow!
Oo. Ah, ang laki niyan.
Galing!
Ang laki.
Laki!
Ang laki. Thank you po.
At dahil nga hindi kaya nila magbukas ng marami, syempre bubuksan na natin lahat yan tapos ipaparanas natin sa kanila kung paano mag-food trip nito. Talaga mag-iingat lang kayo sa pagkain nito mga Kabilas, dahan-dahan lang. Pero okay lang daw yun mga Kabilas dahil may kasama naman kaming doktor. At nang sinabi nila may kasama silang doktor ay eto na, food trip na ng malalakas. Hindi na kami nag-aalala dahil may backup naman pala. Syempre dahil sila ang bisita, sila ang mauuna. Matapos malagyan ng sukang mahalang yan ay eto na mga Kabilas.
Game?
Oh, sinong mauna?
Lahat?
Pasim ako.
Ha?
Nasaan yung ating ano? Panghugas?
Yung pinakang part na malambot, ang patikim mo kay madam.
Sarap!
Masarap, madam?
Mm!
Masarap, madam.
Mm. Mm-mm. Ang harap po.
Tatakam tuloy ako.
Masarap yung suka.
Magayin mo, magayin mo.
Ano na ikaw?
Okay lang sir yung ano, camera mo. Ano ako ako din eh.
Kaya.
Kaya, madam, kaya?
Ako nalalaway.
Okay lang.
Ito, Kabilas.
Okay lang.
Thank you po, Kabilas Vlogs, sa pag-sponsor.
Eh, di na, bigil video mo si na madam na nakain. Video ko nun. Na-video mo? Mm. Hindi nga. Mm. Ay, di wag na. Ay, okay na. Na-video mo na pala.
Madam.
Masarap po.
At ang matapos silang tikman ang mga giant talaba, syempre kami naman ni Kabilas ang susunod diyan. Lalagyan lang natin ng chili garlic ay pwede pwede na yan. Grabe, napakasarap naman ito mga Kabilas. At hindi lang sa pag-food trip ng mga talaba matatapos itong video na ito mga Kabilas. Hinandaan pa natin yan mga Kabilas ng alimango at hugpo. Ay awawa ang pagkakasarap niyan mga Kabilas. Bipihan mo na nga ako, Dok, baka tumataas ang dugo ko. At bago tayo mag-umpisang kumain, kailangan muna natin pasalamatan ang lahat ng ating mga nakahain diyan sa ating harapan. Let's go!
Maraming salamat po sa pagkain. Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Kain na na!
Wow! Ayos!
Orange, orange!
Ang ganda!
Wow, Aligi!
Kain tayo!
Orange, orange.
Kain tayo! Namin ay.
Harap! Thank you po.
Madam, kanin po!
Dito kayo, madam.
At ito mga Kabilas, hindi mawawala ang moment ni Doc. Lalagyan lang niya ng sukang mahalang ay eto na. Grabe, napakasarap daw ng sipit na ito. Ang sabi nga namin kay Doc ay ikaw nang bahala, Doc, dahil hindi rin naman kami maalam ang gamot. Dahil ang alam lang namin mga Kabilas, pag na high blood ay pineapple juice lang ang katapat. Kaya ayun mga Kabilas, samahan nyo na kami mag food trip nitong mga putok-batok. Let's go! At syempre kung nakarating naman kayo sa part na ito mga Kabilas ay baka pwedeng pa-comment naman kung taga saan kayo para malaman namin kung saan nakabot itong video. At hanggang dito na lang ulit. Salamat sa panonood. Bye-bye!